Nagpaalala ang DepEd sa mga magulang na siguraduhing rehistrado ang eskwelahang papasukan ng kanilang mga anak.
Nakatanggap kasi ang ahensya ng reklamo ukol sa isang batang hindi naka-enroll sa lilipatang eskwela dahil walang permit ang pinanggalingan niyang paaralan.
Oh, naloko na.
Umaaksyon si Mon Gualvez.
Bitbit ni Nanay Colleen ang anim na taong gulang na anak na magtungo sa DepEd Central Office sa Pasig. Ini-enroll daw niya ang bata ng grade one sa isang public school pero ayaw tanggapin ng eskwelahan. Wala raw kasi silang maipakitang Learners Reference Number o L R N. Nang balikan naman daw nila pinanggalingan nitong preschool sa Quezon City ay nagkibit-balikat lang daw ang mga tao rito.
Parang binaliwala lang kami na, o sige, lakarin nyo na lang. Hindi man lang kami inassist. Wala man lang binigay sa amin na kahit ano.
Sa DepEd Order twenty-six noong twenty fifteen, dapat isyuhan ng lahat ng eskwelahan ng bawat estudyante nila ng L R N. Ito ang student number nila hanggang sa makatapos ng senior high school. Paraan din ito ng DepEd para magkaroon ng maayos na record ng bawat estudyante. Pero mga eskwelahan lang na rehistrado sa DepEd ang nakakapag-issue ng L R N. May dalawang paraan para malaman kung nakarehistro ba sa DepEd ang pinapasukang eskwelahan ng mga anak ninyo. Una, pwedeng i-check online ang pangalan ng paaralan sa Master List of Schools ng DepEd. At pangalawa, pwedeng tumawag sa hotline numbers ng ahensya. Sinadya ng News five ang inirereklamong paaralan. May nakapaskil sa labas na tuloy ang enrollment. Sabi naman ng katiwala, inaasikaso ng may-ari ang permit to operate ng paaralan.
Mga parents din kasi dini ginakuan nila yung anak niya di- dito eh, kahit hindi namin tatanggapin. Pinapaliwanag namin na ganun, na wala kami permit, baka baka sa sunod magreklamo kayo o ano. Sabi niya, sige lang sir, eh, kami na lang bahala.
Sa huli, pinayagan ng public school na lumipat sa kanilang anak ni Nanay Colleen pero kailangan muna nitong maipasa ang Philippine Educational Placement Test para mapunta sa grade one. Umaaksyon! Mon Gualvez, News five!
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.